Ilang beses nang napatunayan ang kanyang kapangyarihan. Sa paglipas ng maraming buwan at taon, makailang ulit na rin itong ipinagsigawan sa pamamagitan ng banal na langis ng buhay mula Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibang panig ng daigdig.
Mga oras pong ito ay kapiling natin ang ating kapatid na si Sister Nori
Norisio Copo.
Shoko ng
Kamangi Revolution, Mansalay Oriental.
Sister Nori. Naririto ang isa pang magiting na lalaki, ang ating kapatid mula sa Kapanikian Kapayapaan Revelation. Walang iba kundi si Brother Fortunato Malyari.
Mga kapatid, sa mga oras na ito, narito tayo sa Malay Aklan Covered Court. At kapiling natin ngayon si Sister
Erna Castro.
Anong pangalan niyo?
Erna Castro.
Erna Castro. Kaibigan, mga kapatid, sa mga oras na ito ay narito tayo sa Revelation ng Tangkalan, Revelation Mamburao, Occidental Mindoro. At kapiling natin sa mga oras na ito si Sister, anong pangalan niyo po?
Elvera Dumpay po.
Elvera Dumpay. Taga saan po kayo?
Taga Sitio Balite, Barangay San Luis, Mamburao, Occidental Mindoro.
Narito po sa ating harapan, nasa aking tabi, si Sister Belen Mendoza Mag-uuling ng Batangas City, dyan sa Bagong Palengke, para magpatotoo. Pero sa mga oras po ito, narito pa rin tayo sa Coron Coliseum, Coron, Palawan, at kapiling natin ang napakabait nating coordinator, Sister Eden Daco. Narito tayo sa Benguet State University at kapiling natin si Brother Crisanto Ramos. Sa mga oras pong ito, narito po tayo sa District 2 ng Brooke's Point, Palawan at kapiling natin si Brother Long Amdani. Siya ay naririto sa ating harapan para magpatotoo.
Nananatiling kagilagilalas, kagimbal-gimbal at kakilakilabot ang ipinakitang eksibisyon ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Patunay lamang ito na hindi kumukupas ang kanyang pag-ibig at pagmamahal sa lahat ng nilalang.
Noong tawagin mo ang kanyang pinakadakilang pangalan, ano ngayon ang nangyari?
Bigla pong nasa ulian yung bata. Kaya ito, nagpapasalamat ko.
Ako sa Bugtong at Buhay Diyos ng mga Diyos. Ang sabi ko, Bugtong at Buhay Diyos ng mga Diyos, huwag mo pong ipahintulot na may masamang mangyari sa aking apo. Mahal na mahal ko po sila. Patawarin mo ang kanilang mga magulang kung minsan nag-aaway sila. Nagpapasalamat po talaga ako. Sa ngayon, nandiyan po yung aking kasama ko po.
Nasaan yung batang nanigas at wala nang buhay? Yung batang iyan,
Hindi na po yan naghihinga nung panahon na yun.
ilang taong gulang na siya ngayon?
1 taon at 2 buwan.
1 taon at 2 buwan.
Opo.
Pero nung maulian yung kanyang buhay, kamusta siya ngayon?
Malakas na malakas po.
Dahil yan, at sino ang nagmamayari ng banal na langis yan?
Sa banal na langis ng buhay po. Ang bugtong at buhay ng Diyos ng mga Diyos, Panginoon si Kristo na pinakamakapangyarihan sa lahat po.
Muling nagpakita ng kagilagilalas, kagulat-gulat na kapangyarihan ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos na hindi nagbabago ang kanyang kapangyarihan noon, ngayon,
Kaya po nagpapasalamat po. Opo. Ngayon at magpakailanman.
Maraming
Ang bawat araw na nakalipas ay may kasaysayang ipinababatid sa bawat isa sa atin. Magpabago-bago man ang takbo ng panahon at maging sa mga kasama natin sa pananampalatayang ito, ngunit ang pag-ibig at kapangyarihan ng Panginoong Hesukristo ay kailanman hindi kukupas at hinding-hindi lilipas. Mahigit kumulang sa 45 mga lugar ang ating narating ngayong taon. Maipagsigawan lamang ang kanyang dakilang pangalan, ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Daanan man tayo ng mga unos, ngunit napatunayan natin na hindi tayo magbabago sa pagtitiwala sa Kanya dahil siya lamang ang ating tagapagligtas. Naway palagi nating naisin na makasama tayo sa paglilingkod na ito upang sa gayon ang pag-asa at pananampalataya ay lalo pang lumakas habang tayo ay tumatagal. Maraming salamat mga kaibigan at mga kapatid sa isang taon na may lungkot at saya. Hilingin natin na sana ay gabayan tayo at tulungan tayo ng Panginoong Hesukristo sa lahat ng ating ginagawa dahil ang lahat ng pagsusumikap na ito ay puro lamang sa kadakilaan ng kanyang pangalan.
Audio Jungle.
Sa Paskong ito, bugtong at buhay na Dios ng mga dios, Ikaw ang pag-asa kong laging makapiling. Mga kaibigan at mga kapatid, naway sa susunod pang mga taon ay magkasama pa rin tayo upang magkaisa sa isang pananampalataya at isang pag-ibig. Manatili tayong matatag at may kababaang loob para ipagpatuloy ang ating wagas na paglilingkod para sa tunay at nag-iisa, bugtong at buhay na Dios ng mga dios, Panginoong Jesukristo na pinakamakapangyarihan sa lahat.